Eh sino ang dapat maging boss sa bahay? Paano kung nag-uopisina din ako? Ako pa rin ba ang in charge sa bahay? Baka naman atsay na ang labas ko niyan.
Ang asawang babae ay sadyang katulong ng asawang lalaki. Katulong na hindi ibig sabihin ay alipin, kundi suporta, proteksyon, pagtulong sa gawain ng asawang lalaki. Sinasabi rin ng Biblia na ang asawang babae ay dapat mag-submit o magpasakop sa asawang lalaki.